Hello mga idol. So mga idol, finally mga idol, natapos na din yung mahabang trabaho, yung dalawang 16 hours na trabaho. So 32 hours lahat mga idol. So andito na ngayon idol. Relax muna idol, kain ng pagkain pangmahirap. So kasama ko yung mga pamilya ko, kakain kami dito sa Filipino restaurant sa lugar namin. So mga idol, ito pala yung tinatawag na budol fight idol. Yan idol. So kain tayo mga idol, pagkain ng mahihirap idol. Thank you idol. Let's go, samahan niyo ako sa aking pagkain. Thank you. Okay.
If you're looking for dinner for yourself, I would highly recommend literally any breakfast. They're good. They say breakfast, but it's more like, I don't know. I say it's good for all the time. Other than that, if you're looking for good things to share, our Caesar platter is a big hit, which is like it's got a cheese board, of course, and then we've got a little chili in there as well. Optional, of course. Yes, Caesar platter.
Oh, sure.
This Caesar
<laughs>
Ay, lagay daw niya sa Facebook.
platter is very good.
Lalagay niya sa Facebook.
Oh.
Ay, may na.
Pan 60 classic, that's just a noodle dish that is very shareable as well.
May <laughs> picture, picture tayo sa Facebook daw.
If you guys wanted to split a noodle dish. If you wanted to go something like
So kami dito sa Filipino restaurant dito sa Lethbridge, Canada, Alberta. Alam ba idol, ang sarap ng mga pagkain nila idol. So yung budol na kinain namin talagang sulit talaga idol. So sakto talaga. So medyo okay lang yung price nila, hindi masyadong mahal. So sakto lang din. So yan mga idol. So yun. Tapos na. So wala na idol, pauwi na kami idol. So thank you mga idol sa panonood sa aking mga video idol. At saka salamat at God bless sa ating lahat mga idol. Thank you.
Mall, kaning Winners.
Naman. Gago! Nakikita ninyo yung pattern, ladies and gentlemen, mga banateros?
Tara, Michael's.
Mo na yung trabaho diri dong.
Nakikita ninyo yung pattern? Di ba?
Ang imo, ang asa man magtrabaho sa sud gyud.
Ang pattern po, pag binanggit si Romualdez,
Chapters!
Sa sud sa diha lang sa store
i-discredit ka.
So, sa
diha ka
Pag binanggit mo ang
Michael's.
or nailain nga kanang lugar.
pangalan na hindi dapat pinapangalanan, dinidiscredit
Sige na?
Diha ra gyud sa tindahan mismo.
ka.
Oh, diha tindahan.
Maging yung ICI na kinuha nila na investigador, supposedly lead investigator, aba, dinidiscredit na nila ngayon.
Ah, kani Chinese mo ni.
Kani sa ilang daw ilang kuan park.
Bakit? Nagiging bukang bibig niya kasi si Romualdez.